Nako, pasensya na sa mga hindi pa kumakain. Tatakamin ko muna kayo nitong napakalambot at napakalasa. Ito na ang sign mo magluto ng pata humba. Madali pa to sa easy. Tuturuan ka ni Tipsy. Let's go! Yo, welcome to Pimp Your Food. Shoutout sa isa nating viewer na si Maiko Matuto. Gusto niya daw matuto magluto ng humba na hindi matabang at um, may kulay, no? <laughs> Hindi maputla ang kulay. Kasi pag nagluluto daw siya, uh, walang lasa tapos maputla ang kulay. Pwes bibigyan ka ng mga tips ni Tipsy para maging malasa at uh, matingkad ang kulay ng iyong humba. Ang gamit ko dito, pork pata. Ayan, ang first step, piniprito ko muna yung pata both sides. Nakita niyo naman, di ba? Pero kung ayaw niyo ng pata, pwede kayong gumamit dito ng pork belly or ng kasim. Uh, same process lang din naman halos. Yan ang first step. Uh, mag-upload ako sa future videos natin, pero sa ngayon, pata muna ang gawin natin dahil nagkikrave ako sa pata. Ganyan, pinirito ko lang both sides. Nakita nyo naman, first step pa lang natin, may kulay na agad ang iyong uh, karneng baboy. O, di ba? <laughs> Ayan, pagkatapos natin, set aside muna natin at tayo magigisa na. Ayan, gisa tayo ng bawang hanggang maging golden brown. You know the rules. Tapos, uh, sunod na natin yung ating sibuyas. Ang sibuyas natin, palambutin lang natin bahagya. Tapos, pwede na natin ibalik yung mga naprito natin na pata kanina. Ayan. Napakadali lang nito. Kayang-kaya mo itong gawin, no? Hintay, ang sikreto pa sa humba, uh, matagal na pagluluto. Ayan, ito, timplahan na natin. Uh, lagyan, naglagay ako dyan ng paminta, star anise, optional lang. Tapos dahon ng laurel, dalawang kutsara ng asukal. And then ito, kalahating tasa ng toyo. Tapos oyster sauce, mga dalawang kutsara siguro yan. Tapos mix lang natin mabuti. Ito pa ang isang tip para magkakulay, maging matingkad ang kulay ng iyong humba. Lutuin mo muna dito sa toyo na may asukal. No, hayaan lang muna natin maluto yan dyan. Haluin lang natin mabuti sa takpan. Mabilis lang, kahit mga tatlong minuto, tas uh, baliktarin na natin para yung kabilang side naman ang maluto sa ating soy sauce na may asukal. Hayaan mo lang na ma-absorb niyan. Makita nyo, di ba, may kulay na agad ang ating uh, pata. Ayan, takpan lang natin another three minutes. Pagkatapos ng three minutes, ayan, magpapalambot na tayo. Uh, ito, naglagay ako dyan ng pork cube uh, para may lasa na yung pinagpapakuluan natin. Ayan. Tapos, uh, pineapple juice, isang lata, tapos tubig as needed. Ayan. Tapos magpapalambot na tayo. Ayan, di ba naglagay tayo ng pork cube para habang pinapalambot natin, yung pinagpapalambutan natin na sabaw, malasa na agad. Ang technique dyan, matagal nyo pong lutuin ang humba kasi yan ay braised pork. So kapag ang mga braised, para talaga malasa, matagal at malambot, no? Ayan, patapos ng mahigit isang oras, malambot na yung aking pata at malasa na yan. Ayan, maglalagay na ako dyan ng suka, mga tatlong kutsara. Tapos hayaan ko lang na kumulo, no? Pakuluin lang natin mga three minutes, tapos pwede na natin yung haluin. Medyo gentle lang yung paghahalo ng ating pata kasi malambot na yan sa point na yan.
Diba? Tapos tinikman ko na, medyo nakulangan lang ako sa tamis, kaya naglagay ako ng asukal pa. Tapos ito, salted black beans na hinugasan ko, binanlawan, no? Hinugasan ko kasi para hindi masyado maalat. Haluin lang natin. Tapos ito, final ingredient na natin yan, ang banana blossom o yung bulaklak ng saging. Takpan lang natin mga ten minutes pa. Ayan, patapos na tayo. Pagkatapos ng sampung minuto, ayun no. Tapos ha, konting halo na lang. Tapos para maging mas, maging, uh, mas dark pa yung kulay ng ating sabaw, maging intense yung lasa. Hayaan lang natin na maluto ng walang takip, no? Hanggang sa mag-reduce yung ating sauce. Mapapansin niyo yan, magiging dark pa yung kulay ng ating humba. And then, pwede na yan i-serve. And now, look at that. Ayan ang sinasabi ko. Yan ang hinahanap ng isa nating viewer, no? Gusto niya daw, ayaw niya daw ng maputlang humba. Ayan, nakita niyo naman po. Ang ganda ng kulay ng ating humba at siguradong malasa yan kasi matagal nating niluto. At dahil matagal nating niluto, ang lambot ng <laughs> ating pata. Grabe. Ano ko, ang lakas sa kanin niyan, yung sarsa talaga niya, no? Tapos pag nagkamay kayo kumain, talagang, oh, naku, malagkit. Nagdidikitan na yung kam-, uh, kanin sa inyong mga daliri. Maraming salamat sa nag-request nito. Kung may request kayo, lagay nyo lang din dyan sa comment section. Para sa marami pang recipes, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Tipsy Goes Random. Follow nyo ako sa Facebook, Pimp Your Food. Follow nyo ako sa TikTok at Kev underscore Andrade. Maraming salamat sa palagi niyong panonood, pagtangkilik, pagsuporta, pagsubaybay. Ako po si Tipsy D. God bless sa inyong lahat. Peace!